Hello mga pangga. Guys, oh look. Nag-ulan. Nag-ulan dito sa amin. First na rain ngayong taglamig. So pupunta ako sa Jamiya, guys. May bibilhin ako. Light lang man siya nga rain, pero this is the first rain sa taong ito. Ibilin ko lang ako ng payong ba. Basa ang amin. Sira ang aming gate, oh. Hindi pa yan napaayos. Ito na talaga ang sign na taglamig na. O, diba? Kasi may ulan. First rain talaga. First rain talaga ito. After sa mahabang tag-init. Ang lamig na ng hangin. Yes, I miss winter. So, pupunta tayo sa Jamiya kasi bibili ako ng kape. Wala na akong kape sa umaga. Kasi hindi pa naman si Madam mag next, ano pa si Madam mag grocery. So, wala akong iinumin bukas. Shaky ang kamera taga o pasmado ang ating pasmado ng ating kamay. Kamusta na kayong lahat? Ay, nako. Kamusta na kayo, guys? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. Sana wala kayong mga iniindang sakit. Thanks God. Naka-recover na tayo sa ating uh, mas masamang pakiramdam last week na nagpa-doktor talaga ako, guys. So, okay na kita ngayon. Thanks God talaga.
Ay, this is what I like. So, bibili ako ng okra kasi na-miss ko na maglaga. Magkain ng nilagang okra. Diba? Eat healthy foods tayo guys kasi ano, naga, ano no no, iba na talaga panahon ngayon, especially na nag-edad na tayo, no? Kailangan maingat tayo sa ating mga kinakain. Maging healthy tayo sa ating mga kinakain ga, no? So ito oh, na-miss ko talaga. Buti na lang nakita ko itong okra. Kakain tayo ng okra ga. Nilagang okra. Meron tayong bagoong pa doon. So, okra lang ang ating uulamin. Pero bukas ko pa ito kainin or depende. Kasi meron akong ulam ngayon eh. So, so nagpili din ako ng konting orange. Last time bumili ako ng orange ga, ay nako. Nag-dry na siya ga kasi hindi ko siya agad nakain. Yung nagkasakit ako, hindi ko siya agad ko nakain. So, nakita ko na ay, perting malahan na. Hintapon ko na lang kasi ano na, naging dry na siya. So, bibili tayo ng ating prutas ga kasi ano eh, para healthy, di ba? Brother, can you check this? Hmm? Parang masarap ang apple ah. Kasi nakita ko kanina si Apam kumakain ng apple ga na ano ako. Parang na sarap, sarap na sarap siya kumain ng apple. So bibili tayo ga, ay hindi tayo mapadihado. Thank you. Bibili din tayo ng apple guys. Kita ko siya kanina nang video call kami ga. Kumakain siya ng apple. So bibili din ako. Tatlo lang siguro. Kasi oh, parang it looks so crunchy. Hmm. Green pang iyang uh, pungango ga. Tatlo lang ah.
Binigyan ako ng plastic ng ano, ibang, ibang lahi. Napaka-gentleman niya. Wow, grabe. Ang mahal ng apple ko ba? Almost one half dinar. Bumili din ako ng kubos. Oh. Fresh. Bagong dating ang kanilang kubos ga. So, nagdating na pala tayo dito, guys. Ito ng aking pinamili ko, oh. Bili ako ng kubos. Saka ang ating okra. Pero bukas ko pa ito kainin. Bukas ko pa ito uulamin ga. Diyos. Saka itong ating apple. Itong orange. O, diba? Itong ating kape. Kunti lang nabili ko ga kasi bibili, bibili man si madam sa next ano pa. Siguro sa mga twenty-five pa siya bibili. So, ito lang. Para may gamitin tayo bukas.
So fast forward tayo dito guys. Dali-dalion taning aton nga video ga kay nag ano tayo. Magkain tayo dito sa labas ga. Dito ako magkain sa labas ng aking kwarto guys dahil mahangin at saka hindi na siya, wala nang init ga. So dito ako yung magpwesto at makakain ng aking ano guys, ng aking breakfast. Nagkain ako ng kanin dyan at saka yung binigay sa akin ni madam na uh, parang ano ba, parang seafood na pinuto niya kahapon. So maganda dito sa labas gao kasi wala nang ano, wala nang init, tapos mahangin, ang lamig na ng simoy ng hangin kasi ano na eh, taglamig na dito mga pangga. So paspas tayo ng kain dito ga, no? Eh, kuha na natin ang ating video ga para hindi man magkahaba-haba balaga. So kamusta na kayong lahat? Anong mga anong ulam nyo diha mga pangga? So dito ako dito guys, so dito ako yung magpaliwaliwag ano para uh, different view naman ga sa akon, di nga mansion na makita nyo no. Bahay namin dito nga bato ga oh. Dito ako sa likod nga part.
Fast forward naman kita ga, dito naman ako sa kusina namin ga, oh, kasi wala akong mga, wala akong gagawin ga, marami akong time na libre. So para mangin fruitful, mangin ma, ano man ang ating oras ba, no, para hindi man bladihado ang sahod na balaga. Nag ano ako ng mga busal namin ga, busal, busal sa Arabic ga, sibuyas kung sa atin ga, sibuyas. Kasi ang mga sibuyas namin ga, kung pahayaan ko lang, ay masisira na yan, madudunot na yan ga. So para ma-save ko at saka ma-impress man si madam, eh, syempre, ay ma-preserve natin ang mga sibuyas from uh, maano nga hindi matapon siya, hindi masayang, ay talagang ipang ano ko na siya ga, ipang cut ko na siya daan, ipang slice ko na siya, slice at saka small small, saka ilagay sa ziploc at ilagay sa freezer. Kasi nakita ko eh maraming mga ano, kasi yung amo ko ga, minsan naman yan magluto-luto ga kung kailan niya lang gusto. So ang aming mga sibuyas dyan oh, nagatubo-tubo na, tapos magkasira-sira lang. So napag ano ko na kailangan ko palang i-preserve ito kay para hindi sayang gano, hindi haram. So yun ang aking ginagawa daw, medyo na kwan tayo no, kasi magsakit-sakit naman sa mata no, pero sige lang ah, kay minsan naman ito ga, kasi ang dami kasi eh, ang daming mga sibuyas namin na masasayang lang kung hahayaan ko lang yan. Kasi hindi palagi si madam nagaluto ga. So yun ang aking ginagawa pag ano, kasi ako ga na minsan na ano man ako nga uh, wala akong gagawin, medyo ano ako, ang dami kong free time, so para daw, daw hindi man balaga, kuan balaga nga ang sweldo mo nga, swelduhan ka man, pero do ka, do ka kuan ga no. So <laughs> maghanap tayo ng ano, ako naghahanap talaga ako ga ng aking gagawin ga, yung mga uh, ano, akin yan uulit-ulitin na lilinisin kay para may pagkaabalahan lang bala ako ga ang aton mga oras nga kuan, hindi lang lahat sa cellphone or ano, kasi yung amo ko nga wala man na pakialam. Kaso lang do ka ano man no, do mag-guilty man kita galang mabato na kita sahod ga ang imo sweldo ga daw laban. <laughs> Laban lang imo nga pahuway, laban lang ang pahinga kaysa trabaho ga no. So minsan do nakaka-guilty man ga. So naghahanap talaga ako yan ng aking gagawin. So ito ang aking simpleng kaganapan sa aking araw dito, guys. Salamat sa panunood and please don't skip our ads. It's a big help for me and for my channel. And please don't forget to hit like on this video. Have a great day or have a great night, everyone. See you on my next vlog, guys. Thank you so much.